Nandito ako sa may uh, Barangay San Jose dito sa Navotas City. Itong uh, kahabaan ng Celestino Street ay uh, lubog ngayon sa baha dahil sa nasirang navigational gate at dahil high tide ngayong uh, araw, alauna ng hapon ay mas tataas pa ang tubig. Eh, ganito yung uh, sitwasyon sa kanila ngayon. Bahaging ito, sa bukana pa lang ito, ay uh, nasa tuhod na itong uh, baha. Pero ayon doon sa mga residente, habang papalapit tayo doon sa malapit sa ilog, ay mas lumalalim na umaabot hanggang dibdib. Nandito naman na tayo sa may bandang gitnang bahagi nitong uh, Celestino dito sa Barangay San Jose pa rin, na kung makikita nyo ay kasama na nung uh, mga baha, itong uh, mga basura ay nagsisilutangan na rin dito. Pupunta tayo doon sa may uh, ginagawang uh, pader na nilalagyan na raw ng sandbag ayon sa mga barangay official para kahit papaano ay uh, hindi pumasok lalo yung tubig dito sa mga kabahayan dito sa Barangay San Jose. Ayun, nalaglag pa yan si Kuya. Kanina, nagsimula tayo dun sa simula, dun sa bungad, eh, nasa tuhod pa lang yung baha. Ito habang papasok ng papasok doon sa loob nitong uh, barangay o ng uh, street na to ng Celestino, ay mas lumalalim pa yung baha. Ito naman mga kapuso, yung uh, mismong lugar kung saan nasira yung pader, yung uh, nakikita nyo dyan sa inyong harapan. Yan yung mismong pader na nabuwag dahil sa lakas ng current kahapon. At uh, yung mga medyo dilaw na nakikita nyo, ayan, dilaw, yan yung mga sandbag na nilagay pansamantala para sana hindi pumasok yung tubig dito sa mga kabahayan, dito sa Barangay San Jose, dito sa may Celestino. Kaya ang kaso, dahil mataas ang tubig, eh, parang wala rin. Kaya ang mga poste na nakikita nyo, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Yung mga poste naman na yan, ay kalalagay lang daw yan nitong uh, shipyard na may-ari niyang uh, nakikita nyong gumagawa. Nilagay nila yan para lagyan din ng uh, metal plates para la, tuluyan ng uh, masarahan itong uh, natibag na pader at hindi na pumasok yung uh, tubig. Unang latest mula rito sa Navotas City, ako si Nico Waje para sa G M A Integrated News.